Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi ikinatuwa ng batikang A B S C B N news anchor na si Tony Velasquez ang naging biro ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior tungkol sa mga chismis na siya ay pumunta sa ibang bansa nitong nakaraang weekend. Matatandaan na nitong ikatatlumpu't isa ng Oktubre sa isang press briefing ay nagbigay ng maiksing mensahe ang Pangulo sa mga nagpapakalat ng maling balita tungkol sa kanya. "Welcome to Hokkaido," natatawang sabi ng presidente. Banat ni Velasquez, nakuha pa ni Pangulong Marcos Junior na magbiro bilang sagot sa mga haka-haka na nasa Japan siya habang meron ng nagaganap na malawak na kalamidad sa Pinas dulot ni Paeng. Natawa kaya yung mga namatayan sa bahay at guho? Nagbahagi rin si Velasquez ng isang mini-comic kung saan binibatikos ang pagbibiro ni Marcos sa gitna ng kalamidad. Samantala, naniniwala naman si Deputy Prosecutor Darwin Canete na isa si Tony Velasquez sa mga dahilan kung bakit hindi dapat muling bigyan ng prangkisa ang A B S C B N. Ayon kay Canete ay paalala ito na ang A B S C B N ay puno ng mga anti-Marcos personalities kaya naman hindi dapat pagbigyan ni P B B M ang Kapamilya Network na bigyan ng panibagong prangkisa. Anong masasabi mo sa balitang ito?